Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Ito na ang mga uh, inaabangan yung mga lucky numbers po, ano po, na mga kompleto po. six-digit lucky numbers po abroad at Pilipinas. Narito na po mga kalaki, kaya tutok ka na rito at ibibigay na po namin ang mga tips at mga ideas ng mga masuswerteng mga numero. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, abay halika na, wag na natin patagalin to habang kumakain ka ng lunch o habang nagluluto ka, itutok mo lang ang cellphone mo, manood ka lang dito, pwede ka pang manalo. Kaya mga kalaki, eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Oh, di ba? Ganun lang mga kalaki, tutok-tutok na po rito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin, legit po na nakakapagpanalo po tayo at pinopost po natin yan mga kalaki sa lahat po ng mga uh, social media natin, ng mga Facebook, uh, YouTube, tsaka po TikTok. Okay mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin na ibibigay po para po sa inyo. Umpisaan po natin sa ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers mo ay number thirty-six, number twenty-one, number seventeen, number sixty-two, number sixty-five, number fifty-three, number fifty-seven, number forty-four, number thirty-eight, at number thirty-two. Ay thirty-three. Ayan po mga kalaki ang ten-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number twenty-three, number thirty-seven, number eighteen, number six, number twelve, number twenty-two, at ano, number twenty-one, at number ano to, forty-two. Ayan po mga kalaki ang eight-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number twenty-five, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-six, number nine, number seventeen, at number eleven. At ito naman po ang six-digit lucky numbers, one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Pwede po ito, kaya kunin mo na, ibibigay ko na sa iyo ngayon. Ilista mo na mga kalaki, ha. Ito na po ang six-digit lucky numbers. Number seven, number twenty-two, number twenty-four, number twenty-five, number fourteen, at number fifteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six digits zero to nine. Ang six digits zero to nine mo ay number five, number two, number zero, number three, number three, at number one. At syempre po mga kalaki, ang five-digit lucky numbers abroad mo narito na rin. Itutuloy-tuloy na natin yan. five-digit lucky numbers abroad, number fourteen, number twenty-eight, number thirty-six, number thirteen, at number twenty-two.
number twenty. At syempre po mga kalaki, nabigay na natin ang mga lucky numbers abroad. Abay dito na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. At bago po natin ibigay yan, syempre mga kalaki, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na meron pong three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. At merong fifty thousand followers ayan. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na meron pong sixteen thousand five hundred followers, okay? At meron din po tayo mga kalaki na, na uh, TikTok account. Meron po tayong uh, four hundred twenty-three thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin mga kalaki sa social media na pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest at magpa-code. Basta po, basta po, naka-follow kayo, basta naka-follow, tapos comment ng comment ng share at share ng share ng video at naka-heart, automatic po meron po kayong lucky numbers sa akin. Okay, so mga kalaki, eto na po mga kalaki ang mga uh, dapat nyong tandaan na ang lucky numbers po namin, uh, libre po ito, wala po itong bayad mga kalaki. Okay, ang private consultation po ang, ang may membership fee at good for three months naman po ito mga kalaki, wala po itong pilitan. Sa mga may gusto po na magpa-code na sa mga inilalaban nila dyan sa Lotto Pilipinas at abroad, pag natutukan ko at na-code ko ng tama ang inyong mga birth month at birth year, malay mo naman baka ikaw ng susunod na winners namin. Private consultation po, good for three months po. Kami po ang magbibigay sa iyo ng tatayaan mo sa loob ng three months. Ito po ay walang pilitan. Make sure po sa mga sasali na makausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. O di ba? Ganun lang kadali yun mga kalaki, kaya ano pang hinihintay mo? Magpa-member ka na at bibigyan pa kita ng discount ngayong araw lang na to. Okay mga kalaki, tutok-tutok na po mga kalaki dito dahil eto na po ang mga lucky numbers namin na mga six digit Pilipinas. Ang lalaki na ng price ng Lotto Pilipinas. Eto na po, ang six forty-two, number twenty-six, number five, number fifteen, number twenty-nine, number thirty-eight, at number thirty-one. At ito naman po, ang six forty-five. Ang six forty-five, six-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number four, number thirty-six, number forty-two, number twenty-eight, at number nineteen. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-six, number thirty-eight, number forty-three, number forty-seven, number eighteen, at number fifteen. Ayan, at isunod na natin ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, Number twenty-eight, number twenty-seven, number nineteen, number four, at number sixteen. At ito naman po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na mga kalaki. Number twenty-four, number forty-five, number forty-eight, number fifty-two, number sixteen, at number, ano to? Number three. Ayan. At syempre po mga kalaki, tutok na rito. Ayan na po yung mga lucky numbers na binigay natin ngayon pong alas onse ng umaga. Takbo na sa mga suki nyong outlet ha. At ingat-ingat mga kalaki, dapat po three days po bago natin palitan. Huwag na huwag niyo pong kakalimutan na ilaban yan mga kalaki. Okay. At syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan, happy viewing po kay Ma'am Sinaida Pangilinan. Uy, hello po kay Ma'am Sinaida Pangilinan. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po sa amin. Sa Pangilinan family, shout out po sa inyo mga kalaki. At maraming maraming salamat po. Si Ma'am, si Ma'am Sinaida Pangilinan, taga, ayan, taga Taytay Rizal. Ayan po. Taytay Rizal po si Ma'am Sinaida. Ayan po. Hello po Ma'am Sinaida. Maraming maraming salamat po sa mga taga Taytay Rizal. At syempre po, ito naman po ang mga nagpapabati po sa atin. Ang mga konduktor po ng Solid North. Hello, Solid North ng Cabanatuan City going to Baguio. Hello po sa inyo mga taga Solid North. Ayan, sumasakay po ako dyan sa inyo. Napakalamig ng inyong bus. Napakalamig sobra. Kaya mga kalaki, tutok na rito. At good luck mga kalaki, mananalo tayo.